Luya na isa, uy. Ah! Ay, kali bro. Bro. Bro, luya na, uy.
Luya na.
Ah, baho, baho naman bro. Ah. Luya na isa, uy. Bro, bro. Anong plano bro? Nakadugo na bro. Luya na isa, uy. Ah! Ay, luya na isa, uy. Ah, baho kay bay. Bro. Ah. Bro. Ano ka bro? Bro. Bro. Tingnan natin ngayon bro kung saan na si Jenick bro.
Kaya nga bro.
Bro! Tingnan tayo bro. Mga idol. At hindi po kami uh, uuwi kapag hindi natin kasama si Jenick mga idol. Hahanapin namin namin. Kahit magdamag kami dito. Bro, yung na-encounter natin kanina, ba't hindi sila tabla ng bala?
Kaya nga bro. Ano kayong klase na nilalang nila?
Di, di, di namin alam mga idol kung anong ano kaya sila bro. Di ba yung mga para maka hindi natin alam kung meron silang anting-anting kasi hindi sila matablan mga idol eh.
Kaya
Pati yung orasyon natin parang hindi gumana sa kanila.
grabe ang lakas ng kapangyarihan nila bro.
Ilang putok na tayo pero hindi pa rin sila matablan.
Hindi ko rin.
Bahala na bro, basta makita lang natin si Jenick ngayon.
Oo. Dapat makita natin yan bro.
Naambon na bro. Ayan, sobrang gubat dito po mga idol. At sana lang po si Jenick ay walang masamang mangyari po sa kanya. Uuhaw na ko bro.
Kaya nga bro.
Malinis kayo yung tubig na na to.
Hmm. Alam bro.
Bahala na, basta ganito yung ano natin.
Sa ating uho talaga bro.
Basta maka, makainom lang to.
Sabi, uho talaga ako bro.
Buti.
Bakit kaya? Kung ano sila bro, dapat itong baril ni Jenick at saka cellphone, kinuha. Pero naiwan eh.
Kaya nga bro, no?
Buti. Hindi kami dalawa nahuli. Buti may kasama tayong dalawa dito. Walang iwanan to bro. Kahit anong mangyari sa atin ngayon.
Walang iwanan talaga ito bro.
Bro! Bro! Kahit may dala kami mga baril mga idol, pero kaya mo walang kain bro. Isang gabi lang. Basta hahanapin natin si Jenick ngayon.
Kayanin natin bro. Para makita natin si makita lang natin si Jenick.
Kaya ang tapang dito. Yung baon ng tubig kanina oh. Ubos na. Ah!
Paano natin yan bro?
Maglalakad tayo bro. Hahanapin natin dito sa gubat na to. Baka sakali lang tayo. Sana lang mga idol makita namin. At ligtas at buhay si Jenick. Hindi natin alam bro kung anong nangyari sa... Yung dati, di ba yung yung nahuli ka ng mga bandido. Yung binugbog ka. So hindi natin alam kung bandido pa talaga o ibang uri ng mga tao dito.
Kaya bro, no?
Kasi yung mga bandido na yung iba natablan ng orasyon at saka bala.
Mm.
Pero yung ano eh, yung encounter natin kanina, oh, hindi sila madutlan ba?
Yung encounter natin. Oo, grabe.
So yun yung ano natin ngayon.
Tapos sobrang lakas ng pangyarihan nila bro.
Oo. Bahala na to bro. Basta makita lang natin si Jenick.
Kaya nga bro. Kahit ano mangyari bro. Hanapin talaga natin si Bro Jenick.
Ngayon, eh, medyo may maliwanag pa. Umpisa natin paghahanap sa kanya. Hindi na lang tayo maghihiwalay bro.
Oo bro.
Baka ano pang mangyari sa ating dalawa kung maghiwalay tayo.
Oo. Bro.
So, sasama ta.
Bro, bro.
Bro?
Delikado na dito bro, paggabi.
Wow.
Yung problema natin dito, di natin kabisado yung ano, yung lugar na to.
Okay na tayo.
Ang laki ng gubat na to.
Mga kahoy dito.
Dito mga na si Bababay. Ito tayo pupunta dyan. Pababa tayo bro.
Pababa tayo bro.
Oh. So, hinawakan ko na yung ano, yung camera ni Bro Jenick mga idol para meron din tayong kuha sa kanya sa paghahanap sa kanya. Baka akala kasi niya hindi natin siya hinahanap. Pero ito naka-video kami para meron tayong ma- maipakita sa kanya kung sakali makita natin siya ngayon. Tara bro. Bro! Oh bro!
Bro!
Mga idol, napakasukal yung ano. Oh bro!
Bro!
Kung aakyat tayo dyan bro, walang daanan kasi.
Ang daanan dito bro.
Baka may mga patibong dyan. Iba ka tayong dalawa.
Kaya nga.
Makuha din nila. Paano na?
Yes.
Kahit anong mangyari sa amin mga idol. Pero gagawin talaga namin yung lahat. Makauwi lang si Jenick ng ligtas sa amin. Tingin-tingin sa likod mo bro ha.
Oh bro.
Kahit walang kain, kahit walang ano mga idol, basta makainom na kami ng, ng tubig po. Eh, okay na sa amin yun.
Oh, bro!
Bro!
Bro, tara. Okay lang. Sa tanaw sa likod ha.
Oh, bro.
La, ano yun, bro? Sabi si Idol Jenick, mga idol. Sabi mo kung ano ta. Ano nangyari sa kanya?
Ano kaya nangyari sa kanya?
Dito tayo dadaan, bro. Dito tayo dadaan. Mayroong daanan dito eh. Taas ng ano. Ay. La, bro. Bro. Ano yan? Yan, nakikita mo ba yan? Bro, bro, dali bro, dali bro, dali bro. Dali bro. La, la, naluya na uy.
Ay, uya na bro.
Ah, baho, baho naman bro.
Ya!
La.
Asa amoy mo ulit.
La. La. Luya na isa uy.
Ulit.
Tayo na. Bro, para mga kanibal bro. Tayo na. Bro, para mga kanibal bro. Baba. Baba, baba. La. Tangalaw. Ah! Uy, uy.
Asa mo amoy.
Nagpantusok mo na bay. Oh?
Uya na bro. Ulit.
La. Ah, baho, baho na bay. Tuwa na, uy. Bro, bro.
Ano na ulit?
Anong plano bro? Nakadugo na bro. Ah, patay si bro Jenick. Baka nagaganyan nito. Ah, bro, tara bro. Ah, baho bro, uy. Ah. Ala, grabe madugo.
Asa mo amoy.
Ah. Ah, luya ng isa, uy.
Bro, may naka, ano dito bro?
Ah, ano? Ha? Napay mga kuno?
Baka si Bro Jimmy bro.
Ha?
Baka si Bro Jimmy.
Masan? La.
Sir.
La.
Bro? Sir.
La, bro.
Sir.
Buhay pa bro, buhay pa, buhay pa.
Sir.
Oh. Paano natin ito to?
Sir.
Baka na si Jenick dito. Sino to?
Sino kaya ito bro?
Tabangi ko ninyo, sir.
Pero hindi man si Jenick bro.
Ay, delikado to.
Sir, maluoy mo, sir. Tabangi ko ninyo, sir.
Ah, biyak bro, biyak bro. Delikado yung kalaban natin dito. Ano na, man yung ani Dres to ah. Ha?
Sir, tabangi ko ninyo, sir.
Bro, iligtas natin bro.
Paano yung gawin natin yan bro?
Iligtas natin to.
Ay, ligtas natin bro.
Sir, tabangi ko ninyo, sir.
Tangalaw mo.
Eh! Let's.
Daghan mo diri ah. Ha? Daghan mo diri.
Maluoy sila, sir.
Ah, luya nila eh.
Tabangi ko, sir.
Ayan bro.
Sino hilabot sa inyo? Kasi nagkuhan sa inyo diri ah.
Sir, tabangi ko ninyo, sir.
Bro, itagalo na. Ipagawas na to ni. Tatanaw sa likod ha. Tatanaw sa likod. Bisig.
Bro. Bro.
Kami tagkuhan na ni. Ah, bahuan na diri uy.
Grabe.
Sir, maluoy mo, sir.
Lah. Tuuya na isa uy. Ah, baho kay bay. Daro. Ah. Ah.
Grabe sa mga amoy.
Ano mo rin? Mo rin. Tabangan to ni.
Sir.
Ano gawin natin?
Ha? Patay basig maabtan ta sa mga nagkuhan na sila ba?
Sir, maluoy mo, sir. Tabangi ko ninyo, sir.
Bro, kailangan natin itong mano bro. Labas natin to.
Ligtas natin bro.
Sir.
Labas natin to.
Ayan. Baka may...
Bro, hawakan mo yung kamera mo.
Sir, tabangi ko ninyo, sir. Maluoy mo, sir.
Namin ni samad bro, namin samad sa atiyan bro. Ato, ato ni kuhanan.
Si. Kailangan mo bro. Ay, tigas naman yan.
Hmm. Bantay ha.
Eh.
Tabangi ko ninyo, sir.
Dali, dali, gawas, dali, gawas. Dali, gawas na to ni bro.
Bro, si bro.
Dali, gawas, dali, gawas, dali. Kasi maabtan ta ba?
Sir.
Dali, dali, gawas, gawas, dali. Bro, bantay ha, bantay ha, bantay ha.
Bro, si bro.
Sir. Sir.
Dali, dali.
Si, si, si bro.
Ate, yung kanibal, murag mga kanibal ba? Ano ba?
Bayan bro.
Ano Parang kabalo ni ka.
Sir.
Bro, bro. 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 Bro.
Ah!
Oh, oh, bro, yung kamera, yung kamera, huwag lang. Ito sila.
Mga lods.
Bro, lilia bro, lilia bro. Mali, tumakbo kami, ang dami nila.
Mga lods. Buti na kasi.
Ilan?
Bakit mga lods?
Nakita na.
Nakatakbo.
Ha?
Buti na nakatakbo kami mga lods. Muntik na kami maabutan.
Bro, ayoko ipagawa na. Silipod na sa bato.
Mga
Mga idol. Na, natakas namin, takas namin yung isa.
lods.
Pero, naiwan namin dahil parang isang grupo talaga.
Nalagpasan na sa na namin yung isa mga lods.
Papunta sa amin. Hindi kaya tayo nakita, bro. Ha?
Pero wala bro.
Grabe luya itong nabang tusok eh.
Ah, grabe. Kawawa talaga yung grabe talaga yung ginawa nila mga bro.
Ah.
Ay, lods. Mga lods.
Bawal po. Bawal po manood yung mga bata dito mga idol.
Grabe, kawawa talaga.
Bro, baka ganun yung ginawa kay Jenick sa kanila.
Kaya bro.
Hindi namin nakita si Jenick mga idol, pero bro, maliliit bro. Ay, kumpiyansa ba siya makita ta?
Sige bro.
So, kailangan iligtas din namin yung sarili namin mga idol. Baka kami dalawa naman yung mabayag.
Oo.
E paano na? Wala na makano sa amin. Kung sino na makarescue sa amin dito, walang, walang signal po dito mga idol.
Grabe. Hmm.
Ah,
Ang tayo natin.
ganito na lang. Gagapangin natin sila.
Sige, sige.
Iwan natin yung mga gamit natin dito, pero yung baril lang dala natin.
Ikaw, sige.
No? So mga idol, mag-ano muna kami ni Wing. Magplano kami na mabuti. Paano namin yun maligtas. Gagapangin namin. Iwan natin yung kamera para walang sagabal.
Ano ulit? Nagkapangin namin para
So, sana maging success yung uh, ano namin ngayon. Yung plano namin. Para maligtas lang sila, makita namin kung saan sila dinala. Kasi hindi namin kilala sila. Yung mga na, natusok na mga ano.
ah, kawawa talaga yung grabe talaga yung ginawa ng bro.
Okay bro. So mga idol, papaalam na lang kami. At sana, maka-update pa tayo nito.
Sige na ulit. Patayin namin yung kamera namin mga lods.
Para makakakuan pa ito, no?
Baka malubat ang kamera namin.
Ah, baka malobat yung camera namin.
Sige, update na lang kayo.
Hindi namin alam yung yung natin makita si Jenick.
I-update lang kung ano nangyari. Yeah.
So abang-abang na lang po kayo sa video natin mga idol. Ah, huwag kayong mawala. Abang-abang kayo sa video natin. Dahil gagapangin namin at iwan namin yung tatago muna namin yung mga kamera na namin para walang sagabal at saka yung bag baril lang yung dadalhin namin para anong sakali na maano talaga kami. Tutukan na. Pero kanina sana binaril namin yung humabol.
So, hanggang dito muna yung kamera natin mga lods. I-update lang ko kayo mga lods.
Pero iniisip ko Baka maano din kaming dalawa. At para makita na natin si Jenick kung saan nila dinala. So yun lang muna mga idol, papaalam muna kami ha. So abang-abang na lang po kayo sa anggulo ng mga video namin. Maraming salamat at sana maligtas kaming tatlo at makita talaga namin si Jenick mga idol. Bro, tara na. Tara.